Hello guys, Dahon and Pets here. Welcome to my YouTube channel. Ang video na ito ay kinukunan ko ng gabi. Napansin ko ang mata ng aso kapag nailawan sa gabi ay nagkakaroon ng maliwanag at magkaibang kulay. Ayon sa aking pagsasaliksik, ang mga mata ng aso ay nakakakita daw ng mga kaluluwa. Ganito maglaro ang aking mga alagang aso. Akala natin na sila ay nag-aaway at nagkakasakitan na. Pero hindi. Ganito talaga maglalambingan ang mga aso. Kagat dito, kagat doon, pero walang personalan. Laro-laro lamang. Nakakamangha ang kulay ng mga mata ng mga asong ito. May kulay pula, parang nakakatakot, pero replika lamang ito ng ilaw kapag naitapat sa kanilang mga mata. Ang mga aso ay teritorial na mga hayop at nagtutulungan kapag mayroon silang di kilalang lahi ng aso na dumadayo sa kanilang lugar. Tinatahol-tahol nila at inaamoy-amoy nila. Tumatahol-tahol din sila sa mga taong hindi nila kilala. Pero ang mga aso ay napakabait at maituturing natin na pinakamatalik na kaibigan ng tao. Kung nagustuhan mo ang video na ito, isang bagsak naman po dyan ng subscribe button at paki-like na rin. Maraming salamat!